Magandang hapon sa inyong lahat. Ito si Chloe Lady Villafurte. Pagkatapos ninyo ng tingin, like ninyo at subscribe. So ngayon, pagpaaralan natin or titingnan natin kung paano ang pagkilala ng kaibigan, ng pagsisimula ng mga kaibigan nila. Titingnan natin, ha? Go.
Go na.
Teka lang.
Ali datong kanila. Oh, ari datong.
Go.
Naglabay ako sa. Ah! Ah! Okay ka lang ba?
Ah! Ah! Lang.
Happy ka? Ah, ito na.
Salamat, ha.
Ito po ang inyong libro.
Ako nga pala si Cyber James Salina.
Ako po si Divine D.T. Salina.
Mag-BFF na tayo ha, kasi wala kasi akong friend.
Okay!
BFF forever?
Yeah!
Hindi tayo mag-aaway.
Yeah!
Yeah!
Ipang Snow White. Go!
Yay! So, nakita ninyo kung paano nagsimula ang unang pagkakaibigan. So, ngayon, ipapakita na naman natin kung paano sila nag-away. So, ngayon, papanoorin natin.
Wala akong scarf na ganito.
Bakit? Bakit ka nagpaselos?
Bakit ikaw siguro yung magsiselos eh? Kinukuha mo yung gusto ko. Alam mo, gusto ko siya pero ginaagaw mo.
Bakit? Bakit hindi man ako?
Ah! <laughs> Akala ko ba
Ikaw na muna eh! Ikaw nagpaibog! Oh! Wala. Iyak-iyak ka dyan! Ang pangit mo mag-iyak!
Dapat naghilak ako. Maghilak ka. Tama na, wait. Close na.
Ingon ko.
Yun na.
So, ngayon, may ipakita natin, na ipakita ko sa inyo kung paano ang pag-aaway ng isang kaibigan. And the last, ngayon, ipapakita ko naman sa inyo kung paano sila magbabati. Kanina away at pagpakilala, ngayon naman, pagbabati.
Hindi siya isa ipakita.
Sorry,
Ano, Mama?
Okay, hindi na ako pumunta na iya.
Pag-sorry, Vine. Pagbalik, pag-sorry. Sorry talaga.
Sorry! Sorry! Sorry!
Sorry ko na nito.
yakap, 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 yakap.
Wala!
Hindi na tayo magkaaaway mamaya, ha?
Go.
So ngayon ay papakita na natin lahat ang ating topic ngayon. So papanoorin natin ang mga iba naming video.
Moral lesson ay na.
So mga parody to ha.
Moral lesson ay na. Alam niyo yung moral lesson nito?
Na alam niyo naman siguro yung mga moral lesson para nito sa mga video na ito.
Sabihin mo, sabihin mo. Sabihin mo kung ano yung moral lesson.
Ang moral lesson natin na dapat kahit anong mangyari, kahit mag-away man o magbati, kailangan hindi plastikanay at hindi traidor ang mga kinakaibigan mo. Dapat totoo. So ngayon, like at subscribe na lang sa panoorin nito. Maraming salamat!
Bye-bye!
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 And